Mga kababayan ko, magandang hapon dito sa akin at magandang gabi naman sa atin dyan sa mahal nating Pilipinas. So isang nakakagulat at nakakagimbal na pangyayari na naman ang aking natuklasan ngayong araw. Meron akong nakitang kumalat at nagba-viral ngayon sa social media. Isang OFW, kababayan nating OFW sa Japan, ang nakakagawa na naman or nakagawa ng mabigat na krimen sa Japan. Nabalita ngayon sa Japan at kinagulat ng mga Japanese at sa mga kapwa nating mga Pilipino ang pagpatay umano ni Hazel sa kanyang employer, sa mag-asawang employer niya. Ayun. Nung umuwi daw ang anak ng mag-asawa ay nakita niyang maraming dugo sa sahig. So gulat na gulat siya kung bakit may mga dugo. At pagbukas niya ng pintuan, nakita niya sa sahig. Sa ilalim ng sahig daw ang kanyang nanay at tatay na wala ng buhay at duguan. So itong si Hazel ang pinagbibintangan ngayon na siya ang kumitil ng buhay ng mag-asawa. At nabalita na jowa nga ng anak ng mag-asawa ang itong si Hazel. So mag-ex na sila. Pero yun nga, nakakapasok at nakakalabas siya ng bahay nila kasi hindi daw nagpalit ito ng passcode ng kanilang gate or ng kanilang pintuan. So ngayon, pinaghahanap ito si Hazel, si kababayan natin, Pilipino, pinaghahanap ng mga kapulisan sa Japan. So nakakatakot at nakakagimbal na naman, mga idol. At hindi makakapaniwala ang mga taong nakakakilala dito kay Hazel na magawa niya ang krimen na to, ang karumal-dumal na krimen na to. Paano niya ginawa ito at anong dahilan niya? At paano niya nagawang pumatay? Eh, hindi naman daw siya ganun kalakihang babae. Paano niya nagawa yon? At anong dahilan niya, mga idol? Yun ang tanong ng karamihan at ng mga taong nakakilala sa kanya. Kasi isang mahinhin at mabait na babae daw ito si Hazel. At walang makakapaniwala na mga kakilala niya na kaya niyang gumawa ng karumal-dumal na krimen tulad ng ginawa niyang to. So sana, mga idol, ay lumabas ang totoo, 'di ba? Na hindi lang siya napagbintangan, na sana'y hindi totoo ang pinagbibintang sa kanya ngayon, ang pinagbintang sa kanya ngayon na siya ang pumatay sa mag-asawang employer niya, mga idol. 'Di ba? Kasi matagal na pala siyang umalis dyan sa bahay ng amo niya. At hiwalay na din sila ng jowa niya na anak ng employer niya. Pero siya ang suspect ngayon sa pagkamatay ng mag-asawa. So, ayun lang, mga idol, ang ano, hindi ko masyado alam yung detalye at konting detalye lang ang pinaalam ko sa inyo. Sana lagi nating tandaan, mga idol, na piliin pa rin natin lagi ang gumamit ng puso. Na hindi tayo gumawa ng masama sa kapwa, na lagi tayong magtitimpi. Hindi tayo magdidesisyon ng hindi naaayon sa batas. Ang pagkitil ng buhay ay hindi lang malaking kasalanan sa batas dito sa lupa, malaking kasalanan din sa batas ng langit. Ayan, sa batas ng Panginoon. Kaya sana lang, lagi nating piliin ang magiging mabuti. Kahit mahirap magiging mabuti, piliin pa rin natin magiging mabuti. God bless everyone and thank you so much. I hope na, ayun, magiging mabuting tao tayo palagi. At huwag kalimutan magdasal para ilayo tayo sa mga masasamang gawain at ilayo din tayo sa mga masasamang tao. Thank you so much and God bless.